Oh, anyways, ano tayo?
Anyways.
Guilty or not guilty?
Okay, sige.
Sino unang nag-good morning? Carla or ikaw?
Um, paminsan-minsan? Huh?
<laughs> so, so guilty ka.
Ina, inaano mo ko eh. <laughs>
<laughs> Guilty ka. Guilty ka, nag-good morning ka rin. Ah.
Paminsan pero ano?
Guilty or not guilty? Nagsusuyo.
Guilty?
Yeah. Eh. Matampuhin ka. Guilty or not guilty?
Oh, guilty. Ay, hindi! Not guilty.
Bakit? Sino mas matampuhin?
Siya. <laughs>
Ah, katulad kanina, matampuhin. Basta kasama si Carla dun sa bag- mahal mo sa buhay.
Ay, oo, nasa ano ka?
Yeah!
Yeah!
Gandang ending! <laughs> Gandang ending guys. May bulong sa
Kanina pa siguro nag-isip si, ano, si Gigi ng pang, ano, pang outro mag...
Oh. Ayan po! Hello po, hello po sa inyo mga kalingap sa today's vlog. Hindi ko pa alam kung interview po to or basta ano, uh, everything goes under the sun na lang po.
Mm.
<laughs> Kung ano pong matanong natin kay Kuya Joms.
Sige lang. It's under the moon because it's already nighttime.
<laughs> Under the moon na pala kasi po, ano na po to.
<laughs>
Sobrang ano na po. Anong oras na ba?
eight fifteen.
eight po. Ayan. eight fifty guys, magna nine na. So kailangan natin. Yun, kakatapos na po namin pala mag-unbox. So yun, ano lang to, ah, quick interview or quick question lang regarding sa kanila ni Kuya Jomar.
Mm-hmm.
Okay lang ba Kuya Jomar na, na may ano, may, na may il?
Sure. Wait lang. Madali lang. Hindi ko makita.
Sige, sige.
Ito.
You look good with your eyeglasses, Kuya Joms.
Yes. Thank you, bro.
Grabe.
Nagmukha ba akong matalino dyan?
Yes, very bright and very professional.
Eh, tapos naka ganito.
Yeah.
Okay. Anong atin, bro?
Speaking of professionalism, paano mo kuya ma-handle yung, yung mga, yung panibagong issue nyo ngayon?
Okay. Ang eh di, wag i-handle.
Ganun ka professional.
Yun lang yun. Kasi, nauna ka naman sa labi, di ba?
Hmm.
Um, um, about dun sa, ano, babe, babe na yan. Okay.
Oo, si Babe. Ano ba yun?
Si babe. Okay. O sabihin ko lang din dito.
Hmm.
Um, ano po siya sa amin? Um, circle of friends po namin yun. Kilala po niya sila, ano, Kalingap Dan, si, um, si Lolo, si David.
Oh, Kalingap Dan.
I mean, mga ano po. Tapos may iba pang siya kaming circle na kasama siya.
Circles talaga. Hmm.
So, um, tawag niyan, Eh, siya naman po isa na yun na magtawag ng ganyan sa lahat. Let's, baby, mga ganun.
Oo.
Alam mo ba yun yung tipong, ganun naman talaga yung tawagan.
Oo, ganun na talaga yung ano, tawagan. Pero walang meaning.
So, walang meaning. Ito pa lang.
Mm.
Eh, sanay, tsaka, um, pabalik-balik din yun, Manila, Bicol, Manila, Bicol.
Okay. Mm.
So, ganun ang tawagan ng ano niya. So, yun. Um, uh, about yun dun. So, wala naman po yun. Tsaka ulitin ko po, many times, sasabihin ko naman po ulit, if ever po na may girlfriend po ako, hindi po ako makipag-love team. Kasi, respect ko na lang sa girlfriend ko, respect ko na lang din kay Carla if ever man.
Tama. Mm. Oo.
So, wala pong ganun. Oo. Opo. Kilala niyo naman ako.
Mm.
Sa mga nakikilala lang sa akin siguro ang medyo naniwala sa ano, na about dun.
Mm.
Pero, yun. I don't need naman na magpaliwanag kasi ilang beses ko naman sinabi yun.
Magpa-elaborate na masyado, no?
Um?
Hindi na kailangan mag-elaborate na masyado.
Oh, di na kailangan mag-elaborate masyado. Yun lang yun.
Basta kung anong sinabi mo, yun na yun.
Yun na yun. Pero sa mga hindi wala, bahala po kayo. Baka, pwede nyo naman pong dagdagan kung anong gusto. Gawa po kayong kwento. Walang problema doon.
Gagawa nila yun ng story.
Oo. Wala. Ganun talaga yun, bro. Ganun talaga yun.
Yun talaga.
Mm.
Parang katulad din sa amin, di ba?
Oo.
Parang, kaya nga hindi ako nilalove team kasi nga may girlfriend ako, di ba?
Oo, kasi nga, may, may kakay si, ano, si J J.
Respect. Mm.
Kaya, hindi po siya nilalove team. Siyempre, respeto na yun ni, ano, ni, ni J J kay Kakay.
Oo. Kakay, kakay.
Hmm, ganun lang po yun.
Tama. Ganun lang po yun kadali intindihin.
Oo.
Kaya yun.
Mm.
Actually, yung babe kasi parang ano lang kasi yun eh. Kahit ako po, nung ano yung, yung may circles din ako na, syempre, may kasamang babae, lalaki, di ba?
Mm. Mm.
Hindi, hindi naman maiwasan na ganun. Lalo na kung may, ano, may ibang gender sa circles niyo, di ba?
Oo. Oo.
Parang, ano na yun, automatic na yung may ganun talaga. Na ano.
Oo. Sa, eh, yun naman talaga ngayon, eh, eh, ewan ko, parang very, ano na lang siya ngayon, casual na lang siya, common casual na lang siyang um, itawag sa lahat.
Common, yan, oh, casual. Mm.
Oo. So, hindi na lang siya, ano, hindi lang siya kabot sa, ano, eh, mag-jowa or what.
Oo.
Parang very common na lang siya ngayon. Ewan ko lang sa ibang lugar, pero dito sa Bicol or lalo na din sa Manila, very common din yun.
Mm. Yung ganung tawag ano.
Ganyan tawagan. Mm.
Kaya po, ano lang yun, parang, kung ano, kung sa isang salita, ano lang po yun, parang, parang bro, bro, sis, bro, sis, babe.
Parang bro lang, bro, sis, oo. Mm.
Pero grabe naman kasi yun, ano.
Tol. Parang ganun lang yun. Eh, sanay lang yung tao na ganun ang tawag niya sa lahat. So, yun lang naman yun.
Mm.
Mm.
Pero okay naman kay Carla, di ba? Next pa naman kay Carla.
Okay naman kay Carla. Oo.
Ay, saka hindi naman kay, oo nga eh.
Inasar pa nga ako eh. <laughs> Inaasar pa nga ako eh. Pero, oo, oo.
Sabi nga ni Carla kanina, di ba, parang ano, di,
Makikita na lang yun sa ano.
sa part, part fifty-three guys, makikita niyo yun.
Pero, fifty-three, oo.
Binibiro-piro pa nga ni ano eh. Pwede.
Inaasar-asar pa nga ako eh.
Oo.
Eh, ano lang naman yun. No need, nothing to, ano, nothing to gawa ng issue or what. Not, Doesn't matter. Parang ganun.
Mm. Hindi mo kailangan yung paglaanan ng oras pa.
Oo. Although alam ko naman, um, I totally understand na yung iba, syempre, nung narinig yun is, um, ma- mabibigla talaga.
Oh, bigat talaga.
Parang ganun. Pero yun po, nagpaliwanag naman na ako, na, ano, nasa post na lang din.
Mm.
So, sa mga naniwala na lang, thank you. Sa mga hindi, edi okay lang din.
Sila na yung ano, nag, sila na nagbibigay ng burden sa kanilang sarili.
Bahala na sila dun. Opo, opo.
Di ba?
Eh, ako wala naman yun. Wala po yun totally. Yun. Yun lang din naman, bro.
Mm. Pero di ba hindi naman yung tawagan niya ni Carla yun?
Ah? Hindi pa? <laughs> Ewan ko lang kung ano-ano. <laughs>
Ano ba yung pinaka-sweetest na tawa, tawag mo sa kanya?
Ah? Sa akin kasi, ano, Carla pa with feelings.
Ah, Carla with feelings.
Oo. Mm. <laughs>
Kapag naririnig mo yung Carla, ano yung nafe-feel mo?
Ah? Okay lang.
Okay lang?
Ganda. I mean, ano. <laughs> Ganun, ganun. Ma, basta, iba. May magic kasi, bro, eh.
Ah, may magical.
May magic. Siyempre, um, parang hindi mo siya maipaliwanag din.
Hindi mo siya mapalag kapag Carla.
Oo.
So, ano ah, tawag dito? Handa na ba kayo?
Yeah, rated K ikaw ba yan?
<laughs> Handa na ba kayo sa future?
<laughs> Regina Sanchez.
Kung sakaling...
Feature. Naghahanda pa? Or uh, bahala na? <laughs> Kaya nga tayo nagtatrabaho.
<laughs> Ah, kayo nagtatrabaho ko para kay Carla?
<laughs> Joke lang, joke lang. <coughs> Ay, nako.
Except sa family.
Para sa, para sa future. Tatrabaho tayo para sa lahat ng future.
Kasama niya ba si Carla sa future?
Pwede.
Ba't pwede?
Pwedeng present kasi. Oy, present future.
Uy, grabe. Ah, basta present and future siya.
Kasi na yun, oo. Oo. Wag lang past.
Huwag lang pas.
<laughs> Wala, wala din gano'n.
Hindi naman lang siya kasali sa pas eh. So, ilang percent
Ilang per... Ng ano, bro?
ito? Ilang percent ba?
Ayoko bro magsabi bro kasi baka magka-issue na naman yun.
Hindi Carla. Ha?
Ah?
Kay Carla?
Kay Carla?
Oh, ilang percent?
Di ko alam kay Carla.
Yung pagka-sure mo. Ay, oo, ano, oo.
Ah, sure.
Pagka-sure mo sa kanya.
Um, ano bang ano?
Grabe.
Secret.
Secret. <laughs>
<laughs> Kasi wag lang muna kasi ayoko magka-idea muna sila ng ano.
Oo nga, huwag kayo, huwag kayong ano.
Oo, mahirap na din.
Basta kayo na lang po yung mag...
Oo, bahala po kayo. Abangan nyo na lang kung ano mga abangan, bahala na.
Pero naniniwala ka sa actions speak louder than words.
Oo din naman bro.
So, kailangan ba doon na lang sila magbase?
Hindi rin naman yun, like, panong klase.
Eh, yung ano mo, act of service sa kanya.
Oo din, pero, um, oo, ganun din, pero syempre, please do understand kasi na meron din tayong mga, um, tawag yan, beneficiary na ano, so, so, si Carla din naman is may, may pasok.
Pagbigay ng time. Tama, tama. Pasok.
So, please do understand na lang po na sobrang parehas pong ano, uh, may pinagkakabisihan.
So, totoo nga, totoo.
Pero, yun na yun. Mm.
Pinagkakabisihan. Tsaka ano masasabi mo kuya dun sa mga tao at sa mga supporters nyo?
Oo.
Supporters, yung ganun-ganun, supporters, ganun.
Supporters na
Na laging na-atat. Atat or in, tag, in, or in English, mga impatient.
na at
Kung sa serye nyo, ano masasabi mo kuya dun?
impatient. Okay.
Somehow, ano siya, masaya.
Wow.
Pero somehow, mm, choking?
Choking.
Or, di, na, di naman totally choking.
Choking. <laughs> Choke ka na naman.
Pero, ay, ayun sa choking.
<laughs>
Pero more on ano kasi, nakakasaya.
Mm.
Kasi parang, um, they really wanted to uh, makita agad kami. Parang ganun sa serye, mapakanood yung another, ano, siguro yung kilig, yung ina, inaano nila.
Mm. Mm.
So, masaya kasi parang um, everyday nilook forward nila na makita kami or maka, ano.
Wow.
Pero, um, minsan, nakakaano din kasi, um, syempre, kukulitin ka.
Mm. Totoo. Ulitin ka.
Kukulitin ka tapos, i-message sa'yo, di, di ko rin naman, yun po, nagko-call, nagti-text, eh, di mo rin agad ma- matanong kasi hindi ko naman hawak yung ano, I mean, yung ano ni Kalingap Rab, yung time ni Kalingap Rab, scheduling kasi hindi, it's not all about Jomcar po mga Kalingap.
Mag-message sa'yo, no? Call. Ah, okay. Yes, um, may scheduling na tinatawag. Yes, marami din kasi.
Madami kasi, may, may Edsy, may Rara, may Cedros, may Danjoy, and aside po dun, may iba pa pong mga beneficiary na kailangan pagtuunan ng pansin.
Yes. Mm. Tama. Yeah. Mm.
So, yun. Mm, kailangan tulungan.
Grabe.
So, yun po. Tapos, di rin natin maiwasan yung mga, mga biglaang ano, I mean, uh, biglaang gawain na ano, na nagpapa, kumbaga ano, na, na-adjust na lang kasi may biglang emergency, parang ganun, emergency, di inaasahan na ano, kaya ito na muna.
Ah, ako. Oo, oo, tama. Mm. Kailangan paglaanan ng oras. Oo.
Opo, ganun pag na oras.
Mm.
Kasi though as much as possible naman, tinatry naman po ni Kalingap Rab, although sobrang, for me ah, sobrang pressure sa part ni Kalingap Rab.
Mm. Oo. Tama.
Mm-mm.
Kaya kailangan maintindihin talaga.
Intindihin mo talaga, oo. Kaya, yun, hal- lahat, lahat naman tayo nag-adjust sa ano ni Kalingap Rab.
Tama. Lahat naman tayo.
Mm. Lahat naman po kami, opo.
Kaya po dapat yung supporters, ganun din.
Oo, hopefully, sa, hopefully, sana maintindihan nila. Oo.
Sana. Sana po maintindihan talaga.
Kasi yung ano lang din naman ni Kalingap Rab is para naman po sa ikabuti po ng lahat.
Lahat, tama. Lahat naman po yun talaga.
Lahat naman yun. Opo. Tsaka hindi tayo na, na ano, um, yung pinakang ano niya na more on sa pagtulong nga. Oo.
Oh, pagtulong talaga yung pinaka main goal.
Pagtulong ang pinakang main goal.
Objective talaga.
Opo. Lahat po ng entertainment or kung ano-ano man, connected po yun sa pinaka-core na ano, core na, core na ano ng, ano ng goal ng Kalingap, Team Kalingap, which is yung pagtulong.
Connected yun talaga sa pagtulong. Yes, pinaka-core. Goal. Na goal ng Kalingap. Kaya, kaya nga Kalingap nga eh.
Yun na po yun. Hmm?
<laughs> Kaya nga Kalingap eh.
Kaya Kalingap eh. Opo, opo. Hmm.
Ayun ako. Oh, anyways, ano tayo?
Anyways.
Guilty or not guilty?
Okay, sige.
Sino unang nag-good morning? Carla or ikaw?
Um, paminsan-minsan? Huh?
<laughs> So, so guilty ka.
Ina, inaano ko po eh. <laughs>
<laughs> Guilty ka. Guilty ka, nag-good morning ka rin. Ah.
Oo, minsan pero ano.
Pa.
Ah?
Wala pa sa ganun. Or sometimes,
Hindi kasi, hindi naman kasi sa,
gets ko man kung hindi naman palagi. Kasi syempre, ayun nga, kanina sinabi mo pa lang kanina eh, na hindi naman lahat ng oras nakatuon sa kanya, di ba?
hindi naman palagi. Oo. Oo.
Beneficiary ka, di ba?
Eh, ayan naman. Oo. Pero, anong sabi mo bro? Anong tanong mo?
Unang nag-good morning ka.
Ano, ano bang sagot? Guilty or not guilty? Parang ganun.
Kasi depende sa'yo kung, nag, kung guilty ka, ikaw yung unang na ano, nag-good morning.
Ah.
Kung not guilty, ay, oh, guilty ka ba?
So, guilty? Pwede, pwedeng guilty siguro.
Mm, guilty.
Mm-mm. Pwedeng guilty.
Mm, okay.
Mm.
Um, guilty or not guilty ulit.
Tapos, oh.
Nagtatanong kung ano, kumain ka na ba?
Mm. Guilty.
Guilty?
Oo. Parang ganun.
Oh, sweet naman.
Parang, parang tanong naman ako.
Ah, sweet to para sa kanila. Alam mo, pambawi lang to sa kanila.
Bawi.
Ayaw mo bang matuwa sila sa iyo?
Mm. Mm.
Sa mga issue na hindi naman kailangan pagtaon ng <laughs> pansin. Alam mo po yun rin. Guilty or not guilty ulit. Um, um, sorry ka na ba?
Oh, guilty.
Ah, uh, isa.
Or not perfect.
Tama. Um, to. Guilty or not guilty. Mm. Guilty or not guilty. Nagsusuyo.
Guilty?
Yeah. Eh. <laughs> Matampuhin ka. Guilty or not guilty.
Oh, guilty. Ay, hindi! Not guilty.
<laughs> Bakit? Sino mas matampuhin?
Siya. <laughs>
Ah, katulad kanina, matampuhin. So, matampuhin si Carla. Ah, sinabi mo na eh.
Oh.
Na ano naman si Carla. Pero cute, cute naman yan, cute.
Konti lang.
Pero sa akin cute yun eh.
Cute na po yun. Oo.
Katulad kanina, nagdad. Alam mo yung tampo niya, parang cute. Alam mo yun, parang hindi ka, ano, hindi ka ipipressure na mag, ano, mag, alam mo yun, may ganun baga kasi talaga, na kapag nagtatampo, pa-cute lang.
Oo. Pa- oo.
Kailangan lang ng suyo na, yan, ganun.
Konting suyo lang. Ano na.
So, alam mo yun, parang nakakatuwa mag, ano, mag, mag, ano, magsuyo kapag cute yung, ano, nagtatampo.
Okay. Oo, oo, oo. Oo. Yung iba kasi mapanakit eh.
Oo, tapos, ano pa, i-guilt trip ka pa.
I-guilt trip ka pa, oo.
Mahirap yun, guys.
Mm-mm.
So, ito, kumusta pala ako yung, ano, yung, ano nyo kanina, photoshoot nyo kanina?
Photoshoot, um, Masayang maganda.
Kumusta sa feeling?
Kasi, kasi, it, masaya ko bro and excited po para sa mga viewers kasi um, ito yung hinantay nila eh, inaabangan nila. Gusto nila makita si Malajosa ang Carla.
Hmm. Wala Diyosa.
Oo, pero nag-expect sila kaso unfortunately nga bro, not all the time okay yung ano natin katawan.
Hmm.
That's why that time, hindi ano si Carla, hindi naka ano.
Naman? Na.
I mean, nagkakasakit tayo, parang ganun.
Ah, okay.
Unfortunately, that time, wrong time, hindi nakasama si Carla dahil sa ano, nagkasakit. So yun, yan naman yun bro.
Dahil nagkasakit siya.
Oo, kaya yun, um, masaya. Ay, ano tawag, anong ano natin?
Kumusta yung ano, yung photoshoot niyo kanina?
Oo, masaya yun. Masaya, masaya, sobrang saya. And, um, yun, napakita ni Carla yung ano eh, feeling ko, actually, matutuwa yan for sure yung mga viewers kasi for sure napanood na to eh.
Viewers?
Pero yun, for sure.
For sure. Hmm.
Kaya yun.
Kumusta si Carla kanina? Parang iba yung aurahan niya, atmosphere niyo, ng ano, ng scene niyo kanina.
Oo.
Parang ang ganda.
Maganda. Kanina medyo nahiya.
I mean, maganda talaga, walang parang. Ganda talaga, promise.
Ganda talaga.
Oo, ang ganda talaga.
Ikaw nag nagka-camera eh.
Ako cameraman eh, oo.
Oo. Kahit bro, yung iba nakita ko yung ano, yung pasulyap na pinatingin yung picture. Ganda.
Tama, oo.
Ganda as in, ang ganda. Ang, ang, parang madami rin ako napili doon ay. For Carla.
Hmm.
Tapos ako si konti lang yung akin. More on kay Carla tapos yung kaming dalawa.
Hmm.
So, ang ganda, ah, sobrang, sobrang ganda.
Ang ganda sobra. For me yun yung ano, best photoshoot.
Namin?
Hmm. Hindi, sa lahat.
Sa lahat?
Ang ganda eh, sobra.
Siya? Eh,
Yun pa lang yung nakikita kong ano, ah, magandang photoshoot as in.
ay siya. Okay.
Oh.
Thank you bro. Thank you.
Kahit naman ikaw, ano masasabi sa photoshoot niyo? Feeling, ano, ano, feeling?
Actually, ano din bro?
Ano, ano?
Ilan ba kasi naging photoshoot namin? First, ay dalawa na rin.
Pangalawa yun. Pang, pangapat, ay, oh, pangapat nga pala yun, oh.
Tatlo, apat, pang-apat na to. Nagkaroon ng ano, debo ni Carla, which is maganda rin yun.
Oh, di ba? Maganda yun, oh. Sa Bagasbas yun, eh.
Kasi bagasbas yun eh.
Hmm.
Although, maganda yung ano ni Carla, medyo di lang ako ano dun sa ano ko.
Hmm.
Pero feeling ko okay din naman.
Na naman!
Ha?
Damit mo na naman!
Ha?
<laughs> Suot mo na naman, di ka comfy.
Di sa pag di ako comfy.
Pero okay lang naman, eh.
Pero maganda rin naman siya.
Maganda, eh.
Di lang siguro ako sanay.
Hmm.
Second is nung birthday ko na dun sa sa Naga.
Ah, sa kasi, ay, kala ko sa kasita.
Hindi, dun pa yun sa Naga bro, nung sinurprise ako ng ano, si Coffee nga eh. Pero that time kumain kami.
Oo.
Before kami kumain, nag-photoshoot muna kami. Yung hindi ako naka ano, hindi ako nakaayos.
Hmm.
Saktong nakapanglakad lang ako.
Hmm.
Pangatlo, yung back to school team namin na ano, nakit-kit din.
Okay. Cameraman din ako nun eh.
Oh, cameraman ka din doon. Though, eh, although ibang in-expect kong looks ko.
<laughs>
Pero goods naman na din. Chubby-chubby ako dun.
Uy, maganda yung ano, yung team niya dun.
Oo.
Cute.
Cute. Tapos ito bro, na-excite ako kasi ano siya, parang Gods and Goddesses yung team namin.
Tama ba, ganda?
Parang, ha?
Ang ganda.
Ang ganda ah.
Mga pairs, di ba?
Oo, mga pearls.
From God of War to, ano, God of Water.
Mm-hmm. God of Water.
Sis. <laughs>
Seas Ocean?
Oo, ganun.
<laughs> Basta na yun.
Hmm.
Oo.
Poseidon.
Poseidon. Ganda, ang ganda. Sobrang ganda. Kaya yun. For, pero for me, yun ang parang pinakang top one ko. The best na ano namin.
Na, ah,
Ang photoshoot. Mm-hmm.
paano ang napansin ko kanina, ano, parang ang comfy ni Carla sa'yo. Sobra.
Mm-hmm.
Kahit may tampuhan.
Ito buwan ba?
Ay, wala ba may tampuhan?
Wala naman ba?
Meron kayo? Settled mo kasi.
Nahiya lang siya nung una. Nung una, medyo nahiya pa siyang mag-project.
Pero hindi eh.
Pero hindi, ang galing nga eh.
Ang galing nga sobrang ni Carla, grabe po.
<clears throat> Mm-hmm.
Pati nga si Kalingap Rab na ano, sabi, ang ganda ni Carla, grabe.
Oo, ilang, ilang beses ko rin na anong pinupuri ni Kalingap Rab si Carla.
Oo. Lalo pag kung, di ba sinabi, ay may nagsabi kanina ng director na kung kasali sa A L M, ball, pw- pwedeng ano, maging ano, pwedeng maging champion.
Mm. Oo, bro. Maging gods, goddesses.
God, goddess, gods, goddesses ng ano ng A L M.
Tama, oo. Ng A L M. God.
Grabe.
Opo, oh, yun.
Tapos kung ganun yung outfit mo, tapos magkasama kayo.
Ay, oo. Yata.
Grabe.
<laughs> So, sa akin, ewan ko lang.
Basta, maganda, maganda yung kinalabasan, kuya.
Oo. Thank you, thank you, bro.
So, again, uh, ito muna guys yung ano, patapos na to.
Mm.
<laughs> Kasi baka, syempre wala na kang abangan kung ano, kung sasagadin na natin.
<laughs>
So yun kuya, anong masasabi mo kaya sa mga patuloy nagsusuporta sa iyo at sa mga mga patuloy nagbabati ko sa iyo pag nagkakaroon ka ng konting issue?
Oo.
Ano masasabi mo kuya dun?
Oo. Um, um, ewan ko, bro. Um, minsan masaya, minsan. Halo-halo, bro, eh.
Hmm. Pero mixed emotions talaga.
Um, mixed emotion.
Mm.
Um, lalo na kung ano, sa mga sumusuporta sa akin, yung patuloy, yung, yung lahat-lahat, yung kahit anong gawin ko is love na love ako. Kahit magkamali man ako, kasi normal naman yun.
Mm.
Yung andun talaga sila.
Mm.
Thankful ako sa mga taong iyon. Kasi napaka-genuine, napaka-ano ng love nila sa akin. Opo. At sa mga bumabatikos naman, although sometimes, siguro okay lang maging ano, ulitin ko, anong, ano, anong tawag nga doon?
Solid.
Um,
They're not solid.
hindi naman, I mean dun sa ano, um, criticizing ba? Hindi naman criticizing.
Ah, nagki-critic sila ng sobra-sobra.
Yung critic lang, oo.
Pero hindi constructive. Yeah, yun.
As constructive yata, inisip ko.
Constructive criticism, okay. Okay yun.
Okay, positive.
Goods yun, positive.
Kumbaga, ang parang inaano yung ano mo para maganda ang result or ano.
Oo, maganda yung kakalabasan.
Oh, mas kakalabasan.
Oo.
Mas gusto kong ganun constructive criticism.
Oo.
Oo. Tapos sa mga basher dyan, eh, sige lang.
Pagpatuloy lang.
Patuloy lang ninyo kung dyan kayo masaya. Eh, ha?
Pero helpful din sila kasi nanonood din sila.
Thank you pa rin kasi sinusubaybay niyo pa rin yung ano namin, yung buhay namin.
<laughs> Tama, tama yung buhay.
Naghanap pa rin kayo ng ano, ng pagkakamera namin na as if naman napaka-perfecto nyo.
Oo. Kaya, pero oh, yeah, nakakatulong naman sila sa viewers.
<laughs> Oo, tuloy na rin sa view. Salamat na din. At Yung pag ano is nakatulong kayo, baka nga naipasama pa yun sa mga pabahay. Ilang semento na rin yun, bro.
Ay, <laughs> feeling ko kuya yung ano yung mga basher sila pa yung marunong magtapos ng video. Feeling ko.
Ay, pwede. Oo, pwede.
Di ba?
Kasi iniisip nila yung ano, ah, naghanap sila ng ano, mali.
Oo, nag, nag mali. <laughs>
Oo, salamat sa inyo. Pa- don't skip ads na rin.
No, don't skip ads na din.
Baka lang naman kung okay lang. <laughs> Pwede.
<laughs> Grabe. So, yun naman po mga kailo.
Oo.
Si, eh, yung kay Carla kuya, ano masasabi mo kay Carla?
Kay
During, ano, di ba, ang dami niyang mga downs before, yung dami malungkot kasi nagkasakit, ganyan.
Oh. Yun, pakatatag lang. Diyan.
Ito lang kay Carla.
Jom Karma tatag. I mean, yun, may, meron akong, ano yun, padayon lang.
Ay, oo nga, job ka matatag nga pala.
Eh, hopefully hindi siya maano, um, sa pagdaan ng panahon, mas mapalakas siya, mas mapatatag siya, strength yung ano niya. Um, kasi, at her age, kasi alam po, alam naman natin bro na medyo ano pa yan minsan. I mean, madam, madamdami, madaling maano, um,
Hmm. Hmm. Madaling madapa sa mga ganyang ano.
madaling madapa.
Oo.
But please uh, let us understand mga kalingap na she's only eighteen na kahit kung, kung tayo ngang malalaki na or medyo matatanda na, still continue yung learnings natin.
Oo. Oo, curious pa rin tayo.
Curious pa rin tayo, not all is alam natin.
Hmm.
How about them na um, ilang ano pa lang, ilang years pa lang nag-i-exist dito sa earth.
Hmm. Oo.
So yun, continue learning lang po.
Hmm.
And if ever man po na may makita kayong mali, mas magandang, yan yun na lang, kumbaga, anong tawag dun? Um, guide na lang natin.
Oo.
Mas maganda po ang guidance kaysa ano, pangbabash.
Oo, tama.
Mm-mm. Guides.
Ah, kasi kapag ginaid mo siya, tawag dito parang may tinatawag kasing ano, learn from your mistake.
Mm-mm. Opo. Mm.
Pero mas maganda dun, learn from others' mistake.
From others' mistake. Yung tipong wag mo nang hintayin na ikaw mismo magkamali.
Yan, ang maganda dun. Yan, oo.
Oo. Matuto rin tayo sa pagkakamali ng iba. Pero sometimes, oh, baka kasi bro, sa sobrang ay sa sobrang natin gusto maging perfect is nakakalimutan na rin natin mag ano. I mean, maging normal na.
Oo, di ba?
Oo. Mag-enjoy lang din at the same time.
Oo, tama.
Be free.
Oo,
Although, possible na marami sa yung magja-judge, don't forget to enjoy.
tama. Naku, mahirap po kasi yun kapag ano, na tinitingnan yung mga pagkakamali, nagiging self-righteous.
Oo. Naging oh, self-righteous. Centered.
Eh, oo. Kasi rin iniisip.
Ah, okay.
Yan, ganun. Kaya mahirap po yun, mga kalingap.
Mm, mm. Nandun yun. Kaya mas maganda ako, ako, suggest ko lagi sa iba or sa ano, mas maganda makipag-socialize bro sa mga tao, sa iba't ibang uri ng tao.
Okay. Hmm. Tama.
Doon tayo nakakakuha ng kwento, doon tayo na, na, natututo, doon nakakuha ng learning.
Yes. Hmm. Nito, may learnings, di ba? Tama.
So, yun ang ano, parang ano ko na din sa ibang tao.
Sabagay. Agree naman ako dun. Totoo yun.
Mm.
Yun din bro.
So, so yun, Kuya Joms, maraming salamat sa ano, insights mo.
Oh bro, ang dami. Ay, welcome.
Malaking tulong yun sa ano, sa mga viewers na patuloy na hindi naiintindihan kung ano ba talaga yung purpose ng Jomcar, kung ano bang purpose ng bawat isa.
Mm-hmm. Mm.
Kasi ang dami kasing ano eh, pinapangunahan yung sariling ano, kagustuhan.
Opo.
Eh, kayo naman may, may, may time kasi, may scheduling, may, may beneficiaries ka rin, nag-aaral din si Carla, di ba?
Mm-mm.
May kanya-kanya kayong priority sa buhay.
Mm-mm.
Kaya yun mga kalingap.
Oo, may pamilya ka rin.
May pamilya ka rin, di ba?
Minsan nga, konti-konti na lang yung para sa'yo.
Totoo, di ba? Parang bigay mo lahat sa ano, sa mga mahal mo sa buhay, di ba?
Oo, oo, lahat na ano. Pero, okay lang yun.
Mm.
Ah,
Basta kasama si Carla din sa bagay, mahal mo sa buhay.
ay, oo, nasa ano ka.
Yeah!
Yeah!
Gandang ending! <laughs> Gandang ending yun guys. May bulong sa
Kanina pa siguro nag-isip si, ano, si Gigi ng pang, ano, pang outro mag pumalakas.
Huh? Oh, ang, ang, ang ganda kasi ng ano natin usapan, kaya ayokong eh, maganda kayo.
Ah, oo, bro.
Kasi para din sa viewers niyo.
Kasi, oh, thank you, bro. Kasi, ano, ah?
Malinaw yun. Malinaw yun. Maganda yung mga explanations mo.
Mm-mm.
Parang, ay ano, actually ano na yun, legit na talaga yun na, yun talaga yung nararamdaman ni Kuya Joms sa ano.
Oh, yun, yun.
Saka yun yung ano, nasa loob niya talaga, insights niya po talaga yun. Kung depende na po yun sa inyo kung, kung, kung maniniwala kayo hindi.
Di na, opo. Di, opo, di ko na masyadong i-adjust yung sarili ko sa inyo.
<laughs> Tama, tama. Huwag kang mag-a-adjust sa iba.
Mm. Oo. Kaka-adjust mo sa iba, nalimutan ko nang, nalimutan ko nang mag-enjoy or mag sa sarili mo.
Kasi kilala mo naman sarili mo. Tama. Oo, diba? Kaya yun.
Enjoy lang. Huwag masyado pong ano sa ano, iba. Kayo po sa mga manonood po, di pa pala tapos.
Oo.
Pero yung sa mga manonood po, gawin niyo na po kung anong gusto niyo ikakasal niyo or what.
Oo.
Huwag po masyadong isipin kung iniisip ng iba.
Tama.
Wala, wala po yan ano, kumbaga, um, pipigilin lang po kayo niyan sa mga gusto niyo.
Oo, tama. Totoo naman talaga yun.
Mm-mm. So, yun na lang.
Basta huwag na lang po mag-contribute kung, kung gusto niyo po maging negative, kayo na lang po, huwag niyo na pong i-domino effect niya sa iba.
Mm-mm. Yan, oo. Tama, oo.
<laughs> Tsaka sa, sa iba naman po na mga na, ano, nararanasan yung domino effect, huwag niyo po kayong, huwag niyo na po yung paniwalaan kung ano po yung alam ng totoo katotohanan, stay with that na lang.
Seaweed na lang or, or what na ano.
Mm. So yun, kuya. Maraming salamat po ah, kuya.
Thank you! Thank you so much! Thank you!
Basta mahalaga, parte si Carla ng buhay mo.
Ano man, bro. Di na, di na yan, bro, nawawala.
And,
Parang lifetime na yan na ano.
uy, grabe.
Na, na ano natin. Sige na, bro. Ano lang.
Grabe. So yun, see you sa next ano natin, kuya. Maraming salamat sa oras mo.
Thank you, bro.
Um, maraming salamat, kuya, sa susunod ulit.
Oh, sige, sige. Good night.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye po. Bye-bye.
Salamat po. Alingap.